Yan, ano mo, te?
Ha?
Nangangalakal ka? Ano yan dala mo?
Karton at saka ano.
Ah, naghahanap ka ng mga karton. Ah. Ano yan, may kita ka na?
Wala. Papunta ako na ano, Tagaytay.
Dito ka muna, tabi. Tabi ka muna. Tagaytay pa, pupunta ka pa.
Oo.
Ah, lalakarin mo lang. Dito ka muna.
Oo.
Simula kanina, wala ka pang kita. Ayan, ano nakuha mo ngayon? Ayan pa lang.
Mm.
Tapos, may pamilya ka pa niyan, te.
Wala na eh, wala na sa matagal na. Kaya lang may apo na ako isa.
Ay, walay ka na. Oh, nasa iyo.
Doon sa Ternate.
Ternate, layo pa. Eh, saan ka nakatira ngayon? Galing ka pa ron, Ternate ka pa.
Oo, mamasyal ako sa Tagaytay. Galing ako doon sa Ternate pa galing.
Nilalakad mo lang. Ba. Tapos, pag inabot ka ng dilim, saan ka na ano?
Oh.
Saan ka natutulog?
Sa waiting shed, minsan sa kahit saan natutulog.
Oh, ano na. Bibigyan kita ng pangpagkain mo. Okay lang ba sa'yo?
Mayroon akong dalang pagkain, binigay sa akin yun. Oh.
Ah, may baon ka.
Oo.
Oo.
Yan, kumot ko tsaka payong. Kahit pag nag-ulan, mabasa ako eh.
Binigyan ka rin dyan sa mga nadaanan mo.
Oo, binigyan ako doon.
Hmm. Bigyan kita ng pera, pang ano mo. Kung may bibiling kang tubig or ano.
Oo.
Ito, bigyan kita.
Sige na, sige na ho. Wag na.
Bakit?
Oo. May pagkain kasi ako.
Oh, may pagkain ka na. Ayaw mo ng ano. Pang ano mo dyan, pang bili mo lang tubig.
Hindi, mayroon.
May tubig ka na.
Mm. Yan oh, dala ko. Tapos,
O sige, ikaw bahala. Nagsisigarilyo ka pa.
oo, pinulot ko yan eh.
Oh. Pinulot mo lang, oh.
May na pinilat ko.
Ba't nagsisigarilyo ka pa?
Pero minsan pagka inabot ako na ano, napasigarilyo.
Kasi kung minsan malamig, ano.
Oo.
Hindi mo na kailangan ng tulong ko. Ang ano. O, sige, ikaw ang ano. Mag-iingat ka lagi, ah.
Oo, ganito ang ano ko, ginagawa.
Ganyan lang ang ano mo lagi, gawa.
Oo.
O, sige, ate, pasensya.
Oh, thank you.
O, sige.
Punta pa ako Tagaytay.
Tagaytay ka pa.
Oo, sa ano, sa galing sa Bagong Silang.
O, sige, ingat ka dyan, ate, sa kalsada. Wala, hindi na hiningi ni ate yung tulong natin. Kahit sana pang bill niya lang ng tubig o ano.
May pagkain na daw siya, meron na rin daw siyang tubig, okay na sa kanya yon. Minsan talaga may mga tao na sapat na sa kanila. Meron lang sila kahit konti. O, sige. At